Ayan, isang mapagpalang araw po ng Sabado sa lahat. Kay Mayora Honey Lacuna at sa pangunguna po ng ating napakasipag na Vice Mayor Yul Servo, kasama po si Congressman Ernix, ang ating po mga konsehal ng Maynila, Distrito 1. Kami po, sa ngalan po ng Barangay 51 ay taos-pusong nagpapasalamat sa handog niya sa mga batang Maynila at itinaon pa po sa araw ng aking kapanganakan. So maraming salamat, marami po tayo natutulungan kay Vice Mayor Yul Servo. Mabuhay po kayo, pagpalain po kayo ng Panginoong Diyos at sana tuloy-tuloy po ang ating paglilingkod bayan, ang ating pong pagbibigay serbisyo sa mga batang Maynila. Marami po tayo natulungan at kami po ay lubos na nagpapasalamat.
Ano po, matagal din po. Kasi ito po ang may gusto eh, anak ko eh. Ako po talaga ayaw ko pa eh. Siya po ang ano eh, gustong-gusto na. Nininervyos nga po ako sa kanya eh. Eh kaso sabi niya, "Mama, may pagkakataon na dito. Ito na lang," sabi niya. Kaya sabi ko, "Sige, ikaw bahala, kaya mo ba?" Oo niya, oo daw po. Pumayag na po ako.
Ano, natutuwa ako kasi natuli na lalo apo ko kasi, pero bago ko naman siya pinatuli, tinanong ko siya kung willing siya. Eh gusto naman daw niya na. O, de gora, di ba? O, tas ayun, may mga kasabay, kaya wala naman silang nervyos. Sabi ko nga, thankful kami, napunta kami kay Vice. Kasi maraming tuli, hindi kami matuloy-tuloy eh. Kalahin mo dito pa kami natuloy oh. Pinakuha ko pa yan sa Antipolo kasi nagbabakasyon yan doon. Pinakuha ko kagabi. Kaya, salamat po, Vice. Marami kayong natutulungan. Kayo ni Mayora. Thank you po.
So yung amoxicillin po, tatay, twice a day, nakasulat po dito. Okay, every 8 hours. Ngayon, ito naman po mefenamic, iinumin lang pag makirot. Okay, kasi mamaya po yan, mawawala na anesthesia yan, masakit na yan. Tapos iwasan na po natin talaga pakainin natin siya ng malansa. Okay, sa ngayon, wag po siyang magano malikot. Tapos at the same time, kung maaari, langgasin natin ng maayos. Okay, oh, sige po. Thank you.
Okay na, okay na. Nakahinga na rin ako ng malalim dahil na ano na eh, nakaraos na rin. Sobrang ano, <laughs> kinakabahan din ako. Kahit ako tatay, ako kinakabahan eh. <laughs> Tiniis ko na lang para lang mairaos na. Ayun, ayos. Good. Maraming salamat po sa kay Vice Mayor Yul Servo sa ganitong inyong programa, no. Talagang marami pang mga kabataan na matulungan. Opo, oh, sa libreng tuli. Ayos. Ayos po.